Takot eh. Kaya anong gayo nakaparada sa atubang?
Ay, sa laog.
Ang parada pati niya, ano?
Sa laog kang ano po, sa laog kang sasakyan, bako man makina.
Ha? Oo.
Asa ngunyan, under investigation pa man kami. Yang bali yaon pa si team leader mi ngani, si Chief mi, nag-iimbestiga pa kang ano, kang cause. Sa nahihiling mi, may mang ibang maano kani is wiring. Ta pag open da kang ano, kang may kang driver, nagpansin niya na nag-usok na sa may makina niyang parte kaya nagbaba naman siya.
May mga pinutol kita, sir, pero itong kukuha ng tangang hilingon.
Bali ang pinutol mi is ano, yung itong si terminal, tapos yung mga naka-jumper sa ano niya, sa battery niya na mga dai man dapat duman nakakaag.
Possible, sir, overloaded.
Di man siya overloaded, baka ano lang, nahiling mi na si wiring niya na dapat sa battery is terminal man lang dapat ang yaon duman. Eh, may mga nakakaag pa duman na ibang mga wiring na naka-jumper kaya kinuha mi ta iyo ang hihilingon ming ano, hihilingan mi.
Reminder, sir, sa mga car owners na itong sa battery, dapat duman lang sa terminal.
Reminders lang sa mga ano, mga car owner yang di kita mag basta-basta mag-jumper sa battery ta aruken nga ni pag nag ano yan, pag nag short circuit yan ang ano nagiging cause ning pagkasulo. Ta nagmi-melt yan, di pag melt ka yan may mga tuturuan siya na mga something na ano na masusulo yan, madakula makos ning pagkalayo.
So, lalo ngayon sa mga Peñafrancia ngunyan, dakol mga behikulong ipapark sa luwas, laog kan Naga na pwedeng maging dapat ano ka, preparation nito, sir, pag-andam, sir, para malikay ni.
Ano man pag mahali kita sa auto kaipuhan tang gadanon ta si base kay sa na-interview mi ba naka-hazard siya.
Hazard.
Ibig sabihin nakawalat si ano niya, nakawalat si susi na naka-on ang auto niya. Kaya pagbalik niya ano pag on niya kang susi nagkalayo, nag-aso. Di ibig sabihin haloy nang naka-on duman si auto. Kaya advice lang kaipuhan na ano pag mahali gadanon. Although sinabi niya saglit man lang siya pero yun ang ano yan nangyari sa pagmamadali.